So, deliver mo.
Ayun oh.
Ano yan?
Ano, iPad, iPhone, ano, earpod, just iPhone.
Ba't may iPhone dito? Gago, wala akong deliver ganyan. Lakas ng trip nyo. Uy!
Uy! Sob, may rider dun sa baba.
Ang rider to, nakakaya yung COD daw to.
Uy, gago, nangungupal kayo. Hindi, gago, real talk. Walang content all. Gagi, ang pangit ng trip nyo, ha? Gago, bakit nyo tinanggap?
Sob, ano yan? Alam niya ang pangalan mo eh.
Libag, palalayasin kita pag prank yan. Eging Del Mundo, aka Kernel.
Kinukupal ka.
Huwag mo akong daanin sa connection mo, tol.
Kupal.
Pulis ka, pero nangungupal ka ng tao. Pwede kitang kasuhan, tol.
Ano?
Tangina yan.
Napakarami niyan, Sob, oh. In-order niya.
Anong gagawin ko dito?
Kupal.
Nakasagabal na kayo sa business ng tao. Puta, nangupal pa kayo.
Na, sige.
Ano, dami nito eh.
Ang dami. Ano ba yan? Ano ba laman? Chinek mo?
Earpods tsaka iPhone.
iPhone?
Oo, earpods.
Ba't kaya nahiya yung rider?
Ewan ko.
<laughs> Ay, magpatutok ng camera.
Kaya, ay, antayin niya na lang daw yung payment.
Uy, sige. Sino yung dami order, oh? Ay, Sob.
Ano yan?
Dami. Order.
Sana all.
<laughs> Bah!
7!
Nagpapalaki ng katawan to.
Boxing daw sila ni Coach eh.
<laughs> Ano?
Boxing daw sila ni Coach.
Sumuko ka na, ha? Ang nakakatakot ka. Para kang ano, matutumba.
Tara, nagkatayo si Kuya.
Ay, Sob.
Sob. Sob.
Oh, siguro ano yan.
Sige, papasko.
Okay. Kung kay Sir Chief, yan.
Sob, deliver mo.
Ayun, oh.
Ano yan?
Ano, iPad, iPhone, ano, earpod, just iPhone.
Ba't may iPhone dito? Gago, wala akong deliver ganyan. Lakas ng trip nyo. Uy!
Uy! Uy! Sob, may rider dun sa baba.
Rider to, nakakaya yung COD daw to.
Uy, gago, nangungupal kayo. Hindi, wala.
Uy, hindi, kupal to, silyado yan, oh.
Hindi ko pala.
Kupal, oh.
<laughs> O, seal dyan lahat, Sob.
Saan namin bibilin to? Saan namin kukunin yan?
Seal dyan.
Uy, hindi, gago, real talk. Walang content, tol. Gagi, ang pangit ng trip nyo, ha?
Sob, seryoso, Sob. Silyado pati yung XR.
Naiya nga yung...
Dito nga kayo sa loob, gago. Lalabas yung aircon.
Hindi, yung lamig lang.
Ay, lamig.
Naiya nga yung ano, yung rider magkakapakamera eh, di ba?
Uy, nangungupal kayo, tol. Umayos kayo.
Hindi, Sob. Legit nga, Sob. Nandun sa baba yung rider.
Ano, bago yan, oh. Oh, silyado.
Gago, real talk. Wala akong pinapadeliver. Text man. Cross my heart.
Eh, ba't
150, Clarice
Hope to die.
150? Oh.
Angelo Santos, eh, oh.
Tapos alam yung address natin.
Uy, di akin yan. Baliw. Ibalik niyo yan. Parang gago tong mga to.
Lo, kulong namin surprise mo yan eh. Sob, ano yan?
Gago, bakit nyo tinanggap?
Alam niya ang pangalan mo eh.
Patingin nga ako, ano sabi ng rider dyan?
Ayaw nga magpa-camera.
Eh, wala nga, Sob. Ayaw magpa-video.
Pa-video.
Oh.
Gago, real talk ba? Walang halong biro.
Seryoso, Sob. Seryoso po.
Walang halong biro.
Seryoso, Sob.
May nagloloko kayo.
Sob, seryoso. Promise, Sob.
Promise.
Oh, promise.
Promise.
Ayun, oh, promise. Oh, promise.
Walang prank. Yung totoo ha.
Promise.
Oo nga.
Magaga.
Wala so.
Oy, libag, palalayasin kita pag prank yan.
Sob, kahit palayasin mo pa ako, magkasama kami niyan.
Oh.
Oh, promise, Sob.
Ge. Oh.
Walang prank yan.
Promise.
Sob, may rider.
Promise, oh.
Magagalit ako sa'yo, Chief.
Oo nga, so, wala. Tingnan mo sila din, oh. Saan ko kukunin to?
Ayun, oh.
Patingin nga.
Wala rin naman ako pambili niyan. Oh.
Ilan to?
Oh.
One.
Oh, one. Bilangin mo. Ang dami mo in order eh.
Yung mga mo nga. May laman eh.
Tsaka magkano to, gago?
Ang dami mo in order eh. <laughs> Yan yung bigay, Sob.
Gago, Sob. Ang dami.
Surprise ka.
Ano ka?
Mansusurprise ka.
Tarantado, hindi nga ako nagpa-deliver.
Ang dami, oh.
Oh, ang dami niya, no?
Ano yan?
Ano to?
Oh, ay, oh, no.
Ito may iPhone pa.
May iPhone. Oh. Pucha, ang dami, Sob.
Oh.
Putang ina.
May laman. Oh.
Oh, ano?
<laughs> Ano yan, Sob?
Katingin nga, ano to?
Ano ko?
Non-cellphone.
Anong ano to eh? Ikaw may ano dyan eh. Alam mo yan.
Oo nga.
Scan me daw. Wait nga lang.
Ano, ang dami.
Palagay nga muna ako. Seryoso ba kayo?
Sob, seryoso nga, Sob! Nag-aantay nga siya maba. Si OD nga daw yan.
Si Oyo na rider.
Ha?
Si OD, babayaran daw yan, Sob. Akala nga namin order mo. Akala ko magsusurprise ka.
Hindi, tatawagan ko to. Tatawagan ko tong... Ayun o, yung number niya oh. Ayun o, pakita mo. Pakita mo. Tawagan natin to.
Yan.
0927-216-7888. Green Hills! Hindi pa ako nakakapunta dyan. Paano ako pupunta dyan?
Ay!
Buang.
Ano yan? Putik na yan.
Ano number niyan?
Sige, Sob, tawagan mo, Sob.
7, 2, 1,
0927-216-788.
8, 8, tatlo yan. Ano ba to?
Ang dami niyan, eh, oh.
Dami nito eh. Oh.
Ang dami.
Sige. Call tayo. Chill, chill. Pakinggan natin. Di sumasagot. Di sumasagot.
Naku. Yari ka dyan. Dami yan.
Nagre-ring lang. Isa pa.
Dami nito eh. Ako, pamimigay mo sa amin to, so.
<laughs> Kala ko nga rin eh. Tumayo na yung...
Hello?
Hello?
Hello po?
Ah, hello. Ano po kailangan po nila?
Ah, sir, good evening po. Good evening. Yes po. Bali, ask ko lang sir, may dumating po kasi sa aking order po. 10 earpads po, tsaka ilang na iPhone?
Earpods. Isa.
Isa po, isang iPhone.
Isang iPhone? Tsaka po isang iPhone XR po, sir.
Oh, iPhone. XR. XR.
Ito po ba yung sa non-cellphone po?
Ah, yes po. Ito po yun. Just to clarify lang po, ano po name po nila?
Clarence Angelo Santos po. Yung pangalan ko po. Opo.
May order ka?
10 AirPod and
Oh.
Gogo.
isang XR. Tama po ba?
Sir, clarify ko lang din po, sir, ah. Hindi po kasi ako nag-order po. Like, wala. Mahal, ikaw ba nag-order?
Oo nga, baka kay ate.
Dati.
Yung XR?
So.
Bakit meron?
<laughs> Ako sumangot. Hindi eh.
Sir, sir. Ah, sir, ano nga po ulit pangalan po ninyo?
Ah, hello sir. Vic po. Vic po yung pangalan ko.
Ah, Vic, Vic like Victory po, ganun po.
Ah, yes po.
Okay, Sir Vic, good evening po, no? And pasensya na po kung naistorbo ko kayo. Sir, honestly, sir, wala po kasi akong in-order. Kahit po yung asawa ko, wala akong in-order. Na iPhone XR po at saka 10 na earpads. Pwede ko bang malaman yung details po nung nag-order sa inyo?
Ah, sure po, sure po.
Clarify ko lang, sir. September 24 yung birthday mo po, tama?
Yes po, sir. Tama po. Birthday ko po, September 24 po.
Alam mo.
Oh, wait lang, sir. Kasi nakalagay dito sa info namin, ang pangalan niyo po is 150 or Eging Del Mundo.
Opo.
Tama po ba?
At, sir, ano po, sir?
Ano daw? Ano daw?
Eging Del Mundo.
Sir, hindi po ako si Eging Del Mundo. Ang pangalan ko po, Clarence. Yung 150 po, tama rin po yon. Ako po si 150. Pero yung Eging Del Mundo, sir, di ko po yung kilala.
Wala po bang tao dyan na ganun po yung pangalan?
Wala po. Wala pong Eging po.
Wala, wala, wala. Walang ganun.
Sir, kung aanoin kaya, sir, kasi magkano po? Ano kaya?
Sir, just to clarify lang po, kayo po ba si 150, sir? Yung kasama ni ano, Boss Lucio tsaka Boss Wrecker dati?
Opo, sir. Ako po yun, sir. Kasi nakasama ko po sa bootcamp po, RSG days pa po kami nun eh. Si Boss Wrecker po, tsaka si Boss Lucio. Kasama ko rin po doon si Nix.
Ay, talaga po ba, sir? Kasi idol na idol po kasi kayo ng anak ko eh.
Okay talaga, sir. Thank you po.
Bigay ko na lang po yan. Bale, ang gagawin niya lang po is pakonsuelo na lang po sa rider. Kasi idol na idol ko po talaga kayo kahit ano, shoutout na lang po sa anak ko, which is Ray.
Uy, sir.
Aray.
Seryoso ba yan?
Opo, opo.
Gagi na nga kayo. Puta.
Pagi.
Sige, sir. Putik, paano? Gago, pinatayan ako.
Hello.
Puta na wala.
I-shoutout daw yung anak niya, si Ray.
Si Ray, oh, si Ray. Anak niya. Shoutout mo.
Uy, gago ba?
Shoutout mo, Sob.
<laughs> So, di, bayaran mo yung rider na lang sa baba.
Shoutout mo.
Yung rider sa baba.
Rider.
Tangina mo, ano yan?
<laughs> Binigyan ka, sob. Ang dami niyan.
No.
Ang dami.
Ba't ako may instant iPad?
<laughs> iPhone! iPhone kasi.
Ay, earpads, tsaka...
Irfan. 10. Oh.
AirPods saka iPhone. Oh.
XR.
Shout out kay Ray.
Yo, kay Ray.
Jay, maliban doon, sino yung egging?
Iging.
Walang...
Si
Oy, baka...
Uy, maiging sa atin eh.
ano?
Uy, maiging sa atin, Subi.
Si Kernel!
Kernel.
Si Kernel yun eh. Yung pangalan niya, Eging Del Mundo eh.
Ay, yung Facebook niya. Yung pangalan niya sa Facebook, Sob.
Ay, oo!
Eging Del Mundo, di ba?
Oy, tangina naman!
Eh, paano? Di ba Perez yun? Di ba sila Mayor?
Hindi naman.
Perez yun sila Mayor?
Magkapatid sila sa nanay.
Chismoso talaga to.
<laughs>
Hindi. Nakasama ko sila eh. Di ba? Oo.
G, wait lang, G.
Ay!
Ah, kupal talaga yan ah.
Kinukupal ka talaga, Sob.
Nangungupal ka talaga, Eging, no? Eging Del Mundo, aka Kernel.
Kinukupal ka.
Nangungupal ka talaga, no?
Kernel yun.
Huwag mo akong daanin sa connection mo, tol.
Kupal.
Pulis ka, pero nangungupal ka ng tao, huwag ka mandaan sa connection. Tangina nito, oh.
Dami nito.
Pwede kitang kasuhan, tol.
Ano?
Tanginang yan.
Napakarami niyan, Sob, oh. In-order niya.
Anong gagawin ko dito?
Oh, in-order niya. Kupal.
Nakasagabal na kayo sa business ng tao. Puta, nangupal pa kayo. Ano? Guys, wala akong magagawa eh. I-promote ko na. I-promote!
<laughs> Promote mo na lang, Sob.
Sige, ganito na lang.
Ah, ah.
Itong isa na to, para to sa'yo, Sir Chief.
Nice!
Uy, uy, ba't siya lang? Ba't siya lang?
Bakit?
Dalawa kami nag-receive niyan eh.
Hindi. Kabayaran yan sa gagawin mong pangungupal kay Kernel.
Nice!
Ay.
Sige.
Gawin mo.
Oo, okay. Ang para ron.
Next, itong siyam na to.
Oh.
Tama ako, siyam. 10 ata to. Eh, siyam nga.
Siyam, 10 sa
Oh, 9.
Siyam, 10 to.
akin eh.
Oh.
Itong 9 na earpads na to, ipamimigay ko. Paano? Mamimili ako sa comment section. I-comment ninyo na naka-follow kayo sa non-cellphone.
Yan.
Yan. Ilalagay rin natin yung link, okay?
Tama.
Ilalagay natin yung link sa baba yung Facebook nila. Sa mga naka-follow sa non-cellphone, mamimigay tayo ng siyam na earpads.
Yun, no? Tempo.
Itong XR para sa sanang mabait na si Kurt.
Oh, kanino yan?
Di ba naghanap siya ng iPhone?
Ah.
Pwede sa kanya na itong XR.
Tuwa yun, G!
O, yung mission mo ah.
Oh, so, vice yun.
Uy, gago yung rider. Bigyan yung 1,000.
Oh, sige, sige, sige.